Anong tawag pag pinadala ng Lazada?
Haul.
Haul?
Haul ba ang basa doon? H A U L.
<laughs> Ewan ko sa'yo. May mga binili kaming item sa Lazada. Wala lang, gusto ko lang ipakita. Tawag kasi dito, haul. <laughs> Anong tawag?
Haul nga.
<laughs> Ang tawag dito, haul. <laughs> Haul. Haul. So, yun yung una namin binili para yung kay baby. Pagkalabas niya, parang pang travel bag namin. Ayan, meron siya kasamang ito, lagyanan ng dede. Ito, parang accessory bag. Ito yung pouch niya. Meron siyang maliit na bag. At meron din siya nito. Ayan, parang travel mat para pagka papalitan niyo siya ng diaper. Binili namin brown para hindi madumihin. Bili ako ng extra battery para sa S L R. Subukan natin kung gumagana. So, ito yung yunteng na binili natin. Mini tripod slash monopod. Meron siyang ball head. Yan. Diba? Subukan natin siya pagka nag-timelapse. Gamitin ko to sa ano ko, Gcam. Mag-timelapse tayo. So, pupunta kami ng S M Bacoor. Bale, maghahanap kami ng isusuot para sa birthday ni Erin bukas. At saka bibili kami ng regalo para sa kanya. Tsaka ano, bala na. So nga pala, nabalitaan ko lang kanina, yung cellphone ni Jervan, John Jervan Cruz, nawala. Naiwan niya raw sa taping nila. May kumuha. Kaya ngayon, mag-abang tayo sa lalabas ng mga scandal niya. <laughs> Sa tingin ko marami mga scandal yung cellphone niya. Sino man po kumuha ng cellphone ni John Jervan, ikalat niyo yung mga scandal niya. Marami yon. Promise, hanapin niyo. Magbo-beauty vlog ka na ba?
Hindi ah. Ayoko.
Bakit?
<laughs>
We're here sa S M Bacoor.
Woohoo!
Woohoo!
Ano gagawin natin dito?
Bili ng present for baby, baby Arin. And then, done na!
Done na.
Let's go, everyone!
May nakita ko sa S M. Ito, nawawala, nawawala yung cellphone niya. Nahanap niya yung cellphone niya. Sa mga makakakita ng cellphone niya, anong sabihin mo sa kumuha ng cellphone niya?
God bless na lang kasi yung karma sobrang lakas, I swear.
Yung mga scandal ni Jervan doon. <laughs> Alam niyo na.
Huwag niyo ilalabas, huwag niyo ilalabas ha. Thank you.
Yay!
Hi! I don't say S M Bacoor here.
Saan tayo?
S M Bacoor.
Ano gawa natin dito?
Escalator.
<laughs> Escalator. Shoutouts nga pala sa gumawa ng damit ko. Yan. Si Master Babalu. Tingnan nyo. You know. Sa P N M Clothing. Yan. Kung nasan man yung gumawa ng P N M Clothing, uh, sana bumalik ka na kasi wala na akong damit. Isa na lang to. Sinusuot ko siya la- palagi. Naghahanap ako ng mga bagong edition mo. Ah. Shoutouts. Prince Jan. Ano ba yung good night sa Japanese?
Pero,
Tempura. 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 So yun, uh, gabi na.
Huwag ulam. Dali, dito ka.
Tutulog na kami. Bukas, kita-kita tayo sa birthday ni Baby Erin. Good night. Chereena, say good night.
Good night.
Good night. Anong ginagawa mo?
Good night.
Anong ginagawa mo? Good night.
Gayon, so dito.